Isang simpleng busina lang at nagsimula ang bangungot.
Sure that's what your mom meant.
No, it's not.
Maligayang pagbabalik sa Cine Mo Recap. Sa pelikulang Unhinged, makikita natin kung paano ang init ng ulo sa kalsada ay kayang magbago ng buhay sa loob lamang ng ilang minuto.
I don't even think you really know what a bad day is. But you're gonna find out.
Isang babala, huwag mong subukang galitin ang maling tao sa daan. Sa isang maulang gabi, makikita ang isang lalaki na nakaupo sa kanyang pickup truck. Malinaw na siya ay balisa. Una, inalis niya ang kanyang wedding ring at itinapon ito. Pagkatapos ay nagsindi ng posporo at lumabas ng sasakyan na may dalang gas canister at martilyo sa kamay. Sa bahay, nang mabuksan niya ang pinto, inalerto nito ang mga nakatira roon na tumakbo papunta sa kanya. Ngunit marahas niya silang pinabagsak. Ibinuhos niya ang gasolina sa buong bahay at sinindihan ito. Habang siya ay nagmamaneho palayo, sumabog ang bahay. Si Rachel ay natutulog sa sofa at ginising ni Andy, ang kanyang abogado at matalik na kaibigan. Sinabi ni Andy sa kanya na gusto ng kanyang malapit ng maging ex-husband ang bahay niya at dapat silang magsumite ng pagtutol. Pinutol niya ang usapan nang pumasok ang kanyang anak at sinabi na dapat na siyang magbihis kung hindi ay malilate sila. Ang anak niyang si Kyle ay nasa hapagkainan kasama ang kanyang tiyuhin na si Fred, nakausap ang kanilang matandang ina. Binabanggit sa balita ang marahas na pag-atake kanina. Sinasabing ang lalaki ay dating asawa ng babae na may kasaysayan ng pang-aabuso at paggamit ng droga. Nag-usap sina Fred at Kyle habang hinahanap ni Rachel ang kanyang gunting na may disenyong candy cane. Dumating ang kasintahan ni Fred sa mesa at pinag-usapan nila ang kanilang mga problemang pinansyal, lalo na ang gastos sa nursing home ng kanilang ina. Umalis si Rachel kasama si Kyle at sumakay sila sa kanilang lumang sasakyan. Na-stuck sila sa trapiko at nagtalo kung dapat ba silang dumaan sa freeway.
You have the passcode removed? That's
Nagdesisyon si Rachel na dumaan doon kahit tutol ang anak niya na nagsasabing malilate sila. Habang nagmamaneho, tumawag ang kanyang asawa at sinagot ni Kyle ang tawag na masayang kausap ang kanyang ama. Ngunit agad siyang nadismaya ng kanselahin ng ama ang kanilang plano na manood ng laro. Sinubukan ni Rachel na pagaanin ang loob ng anak, ngunit sa masamang pagkakataon, muli silang naipit sa trapiko sa freeway. Tumawag naman ang isang kliyente kay Rachel.
You know what?
Nang hindi niya makayang magsinungaling pa at napagtanto ng kliyente na muli siyang malilate, natanggal sa trabaho si Rachel.
Looks like I might be clearing. Hey, I was just gonna call you.
Tinukso siya ni Kyle upang mapasaya siya. Pagkatapos ay iminungkahi na lumabas sila sa freeway at dumaan sa mga service streets. Paglabas nila ng freeway, huminto sila sa red light sa likod ng isang kulay abong pickup. Nang hindi gumalaw ang pickup kahit nag-green na ang ilaw, nagsimulang bumusina si Rachel at nilampasan ito. Sa susunod na stoplight, huminto ang pickup sa tabi ng kanilang sasakyan. Siya ang lalaking nagsunog ng bahay. Sinabi niya sa kanila na ibaba ang bintana at ginawa ito ni Kyle. Nagkaroon ng kakaibang pag-uusap sina Rachel at ang lalaki na tila nang-aasar muna bago humingi ng tawad at inaasahang gagawin din ito ni Rachel. Ngunit sumagot siya ng may inis at pagtutol. Lalong nainis at nagalit ang lalaki na nagbanta sa kanya na malalaman niya kung ano ang ibig sabihin ng masamang araw.
Inability to apologize to anyone. I don't even think you really know what a bad day is. But you're gonna find out.
Natakot si Kyle at nakiusap na umalis sila. Sinimulan silang sundan ng lalaki at dalawang beses nag-cut ng lane nila.
What's he doing? Just gonna let this person go on his
Umiwas si Rachel sa ibang ruta at naihatid si Kyle sa paaralan, ngunit sobrang late na. Tinawagan ni Rachel si Andy at hiniling na magkita sila para mag-agahan sa loob ng twenty minuto na nangakong hindi siya malilate kahit kakunti na lang ang laman ng gasolina.
You still there?
Tumigil siya sa gasolinahan, inihanda ang pump ng gasolina at pumasok sa loob upang bumili ng ilang bagay. Habang nagbabayad sa cashier, napansin niyang ang kulay abong pickup ay nakaparada sa likod ng kanyang sasakyan. Nag-alala siya at sinabi ito sa cashier at sa lalaking nakapila sa tabi niya na sinusundan siya ng lalaking iyon matapos silang magtalo.
We kind of exchanged words at an intersection. Actually, no, I appreciate.
Sinabi ng lalaki na sasamahan siyang lumabas at kukunin ang plaka ng pickup. Habang pinupuno ni Rachel ang tangke at sumasakay sa sasakyan, sinabi ng lalaki sa kanya ang plate number ng pickup.
seven eleven T X.
Umalis si Rachel at nanatili ang lalaki upang harapin ang driver ng pickup.
Hey, I got your plate right here.
Biglang sinagasaan ng lalaki ang tumulong kay Rachel na tumilapon sa kalsada at nabundol pa ng isa pang sasakyan habang ang pickup ay nagpatuloy sa paghabol kay Rachel. Sinubukan niyang iwasan ito sa daan, ngunit muli siyang naipit sa trapiko at naroon ang lalaki sa likod niya. Paulit siyang binangga ng lalaki, ngunit walang ibang nagre-react. Pagkatapos ay muling umandar ang trapiko at hindi mahanap ni Rachel ang kanyang telepono upang humingi ng tulong. Lumapit ang lalaki at ipinakita sa kanya na nasa kanya ang telepono.
Mabilis siyang umandar na nagdulot ng aksidente at muntik pang makabangga ng isang babae. Akala niya ay nakaligtas na siya, kaya tumigil siya sa isang parking lot upang magpahinga at pakalmahin ang sarili. Samantala, naghihintay si Andy kay Rachel sa isang diner. Paulit-ulit siyang tinatawagan, ngunit voicemail lang ang lumalabas. Pumasok ang lalaking may pickup at dumiretso kay Andy. Nagkunwari siyang matagal ng kaibigan ni Rachel at umupo upang makipag-usap. Nag-usap sila tungkol sa mga nakakatakot na karanasan sa road rage at sa diborsyo ni Rachel. Pinagtanggol ng lalaki ang lalaking malapit ng maging ex-husband ni Rachel, kaya nakaramdam ng kaba si Andy. Muling nagsinungaling ang lalaki, sinabing kaya niyang tawagan si Rachel. Ibinigay ni Andy ang kanyang telepono at pinayagan siya. Sa parking lot, hinahanap ni Rachel ang kanyang tablet nang biglang may marinig siyang tumutunog. Nahanap niya ang telepono at sinagot ito kahit hindi kanya. Ibinigay ng lalaki kay Andy ang kanyang cellphone at sinabi ni Andy na nasa diner siya kasama ang isang dating kaibigan ni Rachel. Sinabi ni Rachel na wala siyang kilalang ganon at ibinigay ni Andy ang telepono sa lalaki. Sa sandaling sinimulan ni Rachel ang pagsasabi tungkol sa kanya, tinawag siyang baliw at ipinaliwanag ang nangyari. Sinabi ng lalaki na kailangan ni Rachel na humingi sa kanya ng tunay na tawad ng personal. Dahil dito, nagduda si Andy na may mali at hiniling na ibalik ang telepono. Sa sandaling iyon, binasag ng lalaki ang tasa sa mukha ni Andy at nabali ang ilong nito. Nataranta ang mga tao sa diner. Ngunit walang tumulong nang ihampas ng lalaki ang ulo ni Andy sa mesa hanggang mawalan ito ng malay. Inilagay niya ang tawag kay Rachel sa speaker mode at patuloy na kinausap ito. Tinatanong kung si Andy ay abogado lamang at kaibigan o kung may relasyon silang dalawa, gaya ng ginawa sa kanya ng kanyang sariling asawa. Sinabihan niya si Rachel na sabihin ang kanyang huling mga salita kay Andy habang ito ay sinasakal at kalaunan ay sinaksak habang ang mga tao sa diner ay walang ginawa kundi ang mag-video ng pangyayari. Paglabas ng lalaki sa diner, sinabi niya kay Rachel na patay na si Andy. Sinubukan ni Rachel na makiusap at humingi ng tawad, ngunit hindi siya pinaniwalaan ng lalaki at mabilis na umalis. Muli siyang tumawag gamit ang telepono ni Rachel at binasa ang lahat ng mensaheng natanggap nito, kabilang ang isa mula sa paaralan ni Kyle. Sinimulan niyang paglaruan si Rachel at tinanong kung sino ang gusto niyang susunod na patayin niya mula sa contact list nito. Nang tumanggi si Rachel, ipinadala ng lalaki ang lahat ng pera ni Rachel sa kanyang asawa at nagbantang pupunta sa bahay ng kanyang ina upang sunugin ito.
Pinili ni Rachel ang sarili niya, ngunit hindi iyon tinanggap ng lalaki at humiling ng ibang pangalan. Pinili ni Rachel ang pangalan ng kliyenteng nagtanggal sa kanya sa trabaho. Ibinaba ng lalaki ang tawag at agad na tumawag si Rachel sa pulis. Dumating ang mga ito sa bahay ng kliyente, ngunit wala roon ang lalaki. Sa bahay, pinapanood ni Fred sa balita ang nangyari sa diner. May kakaibang ingay mula sa kabilang silid at hindi sumasagot ang kasintahan niya sa kanyang mga tawag. Pinuntahan niya ito at sa daan ay nakita ang pickup na nakaparada sa labas ng bahay. Patuloy ang mga ingay kaya kumuha siya ng kutsilyo habang sinusundan ang pinagmulan ng ingay.
You must be Rachel's brother. Rachel has dismissed me as the unworthiest
Pinatay niya ang kasintahan ni Fred at pagkatapos ay nagpadala ng larawan kay Rachel, siya kasama ang kanyang kapatid. Muling tumawag ang lalaki at sinabi ni Rachel na tinawagan niya ang pulis, ngunit alam na iyon ng lalaki. Sinuri nito ang tracker ng telepono ni Rachel at nakita na nasa harap siya ng paaralan ni Kyle. Sinabi niya na may tatlong minuto si Rachel upang sundunin ang anak at umalis, kung hindi ay papatayin niya si Fred. Pinagsulat niya si Fred ng liham na sinisisi si Rachel sa pagkamatay ng kasintahan nito habang binubuhusan ng gasolina. Samantala, sinundo ni Rachel ang anak mula sa paaralan. Habang nagmamaneho, tumawag siya sa lalaki at nagkunwaring si Kyle. Sinabi ng lalaki na ilagay si Kyle sa speaker, kung hindi ay susunugin niya si Fred ng buhay. Pinabasa niya kay Fred ang liham na ginawa nito na nagsabing si Rachel ang may kasalanan sa lahat at hindi na ito muling makakakita ng sikat ng araw. Biglang pumasok ang isang pulis sa bahay kaya nagtago ang lalaki sa likod ni Fred. Sinindihan niya si Fred at tumakbo, ngunit tinamaan siya ng bala sa balikat. Narinig ni Rachel ang lahat ng nangyayari sa kabilang linya. Tumigil siya sa sasakyan at napahagulgol. Habang pinapakalma siya ni Kyle, muling tumunog ang telepono. Ang lalaki iyon. Sinabi niyang patay na si Fred. Nagbanta siyang sasaktan si Kyle, ngunit gumanti ng banta si Rachel. Sawa na sa lahat ng ito at binasag ang telepono. Sumakay sina Rachel at Kyle sa kotse at nagtungo sa himpilan ng pulis. Habang nasa daan, napagtanto nilang baka sinusubaybayan sila gamit ang tablet ni Rachel. Nahanap ni Kyle ito sa ilalim ng upuan, nakadikit gamit ang tape at gustong itapon sa bintana, ngunit naisip ni Rachel na gamitin ito upang subaybayan ang lalaki, gaya ng ginawa nito sa kanila. Nalaman ni Kyle na nasa unahan lang nila ang lalaki, gamit ang ninakaw na van ng kanilang kapitbahay. Nakita rin nila ang isang patrol car sa unahan, kaya sinabi ni Rachel kay Kyle na isuot ang seatbelt. Lumapit sila sa gilid ng van, diretso sa direksyon ng police car. Sinubukan ni Kyle na makuha ang atensyon ng pulis, ngunit napagtanto ng lalaki ang ginagawa nila at binangga ang police car na nagdulot ng malagim na banggaan.
Patuloy siyang humahabol at papalapit. Tumawag si Kyle sa pulis gamit ang tablet, ngunit sinabi ng mga ito na wala silang magagawa sa oras na iyon. Naubusan ng baterya ang tablet at mag-isa na lang silang mag-ina. Nagdesisyon si Rachel na pumunta sa bahay ng kanyang ina kung saan masalimuot ang mga kalsada at maaaring mapabagal ang lalaki. Pinabilis niya ang takbo at sinundan siya ng lalaki na nagdulot pa ng ilang banggaan sa daan. Naitago niya ang sarili at nalansi ang lalaki, sapat upang makarating sa bahay ng ina at papasukin si Kyle. Pagpasok ng bata, pinindot niya ang panic button ng alarm system pagkatapos ay kumuha ng flashlight at nagtago sa lihim na silid sa itaas. Samantala, paikot-ikot ang lalaki sa paligid ng bahay, hinahanap sila. Nakita niya ang sasakyan at tumigil upang uminom ng gamot at pakalmahin ang sarili. Biglang binangga siya ni Rachel gamit ang ibang sasakyan. Lumapit siya sa van, ngunit biglang hinila siya ng lalaki at ibinagsak sa lupa. Sinabi niya kay Rachel na habang buhay niyang maaalala ito at kung ano sana ang nagawa niya upang mailigtas ang kanyang anak. Habang nakahandusay si Rachel, pumasok ang lalaki sa bahay upang hanapin si Kyle. Tinatawag siya at nagsinungaling na siya raw ay pulis. Pero aabot kaya ang totoong pulis? Gumawa ng ingay ang bata at lumitaw si Rachel mula sa taguan, ngunit ganoon din ang lalaki. Naglaban sila habang patuloy na tinutugis ng lalaki si Kyle at walang tigil si Rachel sa pag-atake upang hindi siya makalapit sa anak. Naitumba siya ng lalaki at sinimulang sakalin si Kyle, ngunit nahanap ni Rachel ang kanyang gunting na may disenyong candy cane at sinaksak ito sa lalaki. Sa wakas ay napatay siya. Dumating ang mga pulis sa bahay. Nilapitan nina Rachel at Kyle ang pulis na nakakita kay Fred at sinabi nitong buhay pa si Fred. Sumakay sila sa kotse papuntang ospital upang bisitahin ito at sisiguraduhin wala na silang makakaaway sa kalsada.
Ano ang masasabi mo sa pelikulang ito? Mag-iwan ng komento sa ibaba. At kung nagustuhan mo ang videong ito, mag-like at mag-subscribe para sa higit pang recaps. Hanggang sa muli!